Ayan mga guys, good morning sa inyo lahat. Nandito tayo sa trabaho ngayon. Ayan, inaabangan natin ngayon ang paglabas ng boring machine dito sa exit. Ayan, nandun pa sa dulo kasi, bali malapit na rin siya kasi nasa 2.5 na lang ang pagitan para makalabas dito. Ayan, nandito tayo nag-abang-abang. Shout out nga pala sa lahat ng ating mga viewers. Ayan, mga boss, mga sir, pasensya na kayo. Abang-abangan nyo na lang pala yung ating pagbabago nating content kasi nag-ipon-ipon pa tayo ng budget para magkaroon tayo ng panibagong content para magtulong sa ating mga kababayan. Abang-abangan nyo na lang yan kasi dadating din yan. Budget na lang may kulang. Tara, at abang-abangan nyo muna at mamaya lalabas na dito, makikita nyo na. Ayan mga guys, lumabas ng boring. Woo! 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 Gago, paano gagawa si ano? Woo! Andito na, butas.
Butas na, pre. Ubus na, no?
Woo! Butas na!
Wala, di narinig. Hindi naman pala inaabot.
Oh, ganun pala ang galaw niya.
Ayan mga guys, nakasentro talaga yung pagbutas dito.
Hindi nakasentro?
Sentro.
Kasentro pala.
Radyo mga bro! Baka lumagpas kasi.
Pre, pumutok ng panubigan.
Time out na.
Ayun, oh, gago.
Eh, tuloy mo lang yung ikot.
Sige.
Kahit wag mo na tubigan siguro yan. Labas na, boy.
Ayan mga guys, ito na. Lumabas na yung aming inaantay.
Wag mo na tubigan, boss. Red! Wag mo nang tubigan kasi walang submersible dito. Malulunod yung pa natin.
Sentro!
Kaya lang kita niya man yan doon sa monitor eh. Kaya na, sagot ko.
Oh, kita na yung head. Oo, okay, tulak mo pa. Sakto lang sa wall.
Patayin tubig.
Sige, bigyan mo para malinis yung head. Bugaan mo.
Ano nyo?
Video mo ba?
Ayan na, binibidyo ko.
Friends, video. Na-vlog nga eh, na-vlog.
Lalabas na nga sa YouTube to.
Mag-subscribe ka na lang daw.
Follow mo.
Wala, sira yata ang radyo ko, boss ah. Ha? Mag-subscribe ka na lang daw. Mag-subscribe ka na lang daw kay Papa Lon, sabi niya.
Wow!
Ayos yung mga tirada mo ba? Pamiki lang pala yung mga kurbada mo sa ilalim.
Sentro ba yung machine? Naka-center o ano?
Sentro!
Ah, gitnang gitna talaga sa pulyong mani.
Wow!
Inising ah.
Lumalabas na tubig dyan?